Tara na mga boy!
Mga boy.
Di naman, di naman nalawin doon sa malalim.
Uy, yaki ka na. Dali na! Ano ka? <laughs> Ikaw muna. <laughs> Ay, kasama ako.
Kala mo ito marunong lumangoy.
Wait lang! Yaki!
Hindi.
Wait lang, tayo ako.
Ikaw na nga magawak.
Hindi, hindi ko na. Mahaba lang.
Di, ang dito lang tayo tatalon dito.
Tayo ako. Walang kapitan! Walang kapitan!
Dito lang tayo tatalon.
Dito na. Sumabay na kayo eh.
Naka-video na rin.
Huwag kang matakot. Ba't yung baba niya na? Oh, one, two, three, go. Wala.
Pinanulak sa akin.
Ang talas ng kuko mo. Gahit nga din eh, oh. Yung mukha ko agad na nahagip eh.
Pinanulak sa akin, napagilid tuloy ako.
Tiwala kayo, Kuy Koy. Dali mo sa, ila, sa malalim.
Wait lang, di na nga ako makahinga.
Sila.
No, bibi, bibigyan ko ito.
Tatalon ulit!
Sama ako?
Ay, doon ka pumunta. Huwag ka din sa akin.
Tumalon nga ako, pumunta ako dito.
Oh.
Mamaya pala. Oy, take, take three. Turuan nyo kami mag-dive.
Sabay, sabay, sabay.
Wala na eh.
Nice one, ah. Kay, kay. Tayo sa taas. Mag, sino kang photographer natin din eh?
Pakapit!
Picture tayo.
Kuya! Kuya!
Ah.
Ah, ang alay.
Ako?
Wait lang.
Gagawa ng paraan.
Dito tayo mag-picture.
One, two, three.
Kanila lang. Ulit! Iba yung buto mo.
Ang init naman ah.
Kunin, kunin.
Hi!
Papaganto ang aking kamay.
Bibi, doon ka muna. Ako, tita, magpipicture.
Pero kami, magpipicture kami.
Ay!
I-play nyo ha, i-play nyo.
Punta tayo dun sa ilalim.
Opo.
Mama!
Tara ako, mama.
Wait lang.
Tita, sa ilalim ng tubig, picture tayo.
Bibe!
Tara, mako.
Ah, tayo sa tubig.
Tita, marunong ako mampay!
Ilalim.
Ah?
Eh, nek-nek nyo. Okay, gaya.
Aba, kapit ko naman.
Oh, langoy ka sa lalim. Dali, langoy ka sa lalim.
Mga sa amin.
Natatalon.
Ayoko kay Kuya Mike.
Ha? Mamaya, wait lang. Ah, one, two, three, go.
Hindi si G. Antay ako at may sugat ako sa loob.
Ulit, ulit, ulit. Isa pa.
One, two, three.
Ah, si John Lloyd, John Lloyd. Ano ko dyan?
Hindi nga ako marunong kumampay.
Yun, nakab nakabidyo na rin.
Okay. Ah, ito tatalon.
Ah, mauna ako. Susunod kayo sa akin.
Tara din eh. Oy.
Tata! Malangay!
Hindi ka, tapos kaya ako.
Gigit, talon!
Okay, go.
Sumama sa zero point five, nandito na sa, sa gilid. <laughs> Hey! Baba! Karne ka.
Ah, zero point five yata.
Ang bilis nyo naman mag one, two, three, di pa ako
Game, game, game!
Muna, hindi ako makakapag-picture.
ready.
<laughs> Nal nalulunod na.
Ay, nakagayon.
Ah. Oh.
Tingin. Teacher Ping, tingin.
Sa ilalim. <laughs> Point five, boy. Ah, ilalim na, sa ilalim na. Tara, point five. Sa ilalim.
Daw.
Ah. One, two, dito sa likod ko. Sa likod ko, boy. One. Ako na. One, two, three.
Hindi ka naman malulunod ako.
Papatay nyo ba?
Yan, ah, okay. Ah, nakaplay na eh.
Lugi naman ako dun ah.
May picture tayo, zero point five.
Sabit magpatangkad, ayan tuloy.
Mark, Mark, may picture tayo, zero point five. Chris, din kayo. Sige, puta, puta, kakapit lahat sa akin.